Pero itong isa pang karera naman ito sa US, si Harris at si Trump. <laughs> Ano na yan?
Last 2 days, last 2 days.
Ano na yan? Ano na yan eh? Ano ba 'to? Home stretch, ika nga.
Last 2 days. Last 2 days. Oh.
At pag tinitingnan ng mga tao, talagang neck to neck eh.
Neck to neck. Yan ang sabi nila, neck to neck.
Ang tawag nila, ganda nga nung pagkakasulat ng isa, parang walang daylight mo makikita. Ibig sabihin eh, talagang pareho sila hanggang sa kahuli-hulihan.
Oh. Eh, iyan ang ibig lang sabihin niyan, and it's quite a, in a sense, sad story for the world, parang Joel.
Oo.
Divided ang Amerika.
Divided ang Amerika. Oo.
Yun ang naging malaking problema diyan.
Oo.
Kapag divided ang tinatawag natin na leader of the
Oo. Oo.
Western powers at lahat, eh, medyo mabigat yan.
Hindi, tsaka alam mo ano eh, again, I had a spirited discussion yan sa sementeryo kasi may nakausap akong mga Fil-Am na bumibisita rito.
Oh.
Alam mo, almost 80% ng mga Fil-Am po, para kay Trump.
Trump, oh.
Dahil sabi ko nga, oh, sabi ko nga, well, sabi ko nga, I couldn't resist.
Economy is the economy.
I mean, you guys think of yourself as really whiter than white, ah. Parang mga, hindi, sabi niya, hindi, sir, eh, simple lang yan eh.
The,
Negosyo, economy, trabaho.
oo, yes.
Eh, ang immigration, sobra-sobra na eh. Sabi nila, eh, hindi anti-illegal na immigration na,
At saka illegal. And the government is spending, the US government, according to them, is spending so much for these illegal migrants.
oo. So much, oh.
Samantalang, itong mga nandoon citizens na naghirap ha, eh, actually, yung mga legal, yung mga pumunta sa Amerika na naglegal, pati na yung siyempre yung mga nag-TNT na eventually na-legalize din, ano sila, Trump talaga sila parang, Joel.
Oo. Sila yun eh, na naghirap, oo. Oo. Oo, Trump sila.
Alam mo kung bakit? Ang tingin nila, eh kami nga eh, we went through this process eh.
Oo.
Nagtrabaho kami. Of course, all of us aspire for the American dream.
Oo.
House, education, etc.
Yeah.
and everything.
Halos lahat sila nung pagkausap ko, yun ang ano.
Eh, pagkatapos, itong mga ito, basta mo na lang pinapasok, pagkatapos bibigyan mo pa ng ayuda at lahat.
Oh, bigyan pa ng ayuda, everything.
Paano yan?
They really, oo, sama ng tingin nila dun sa gano'n, oo.
Eh kami, naghihirap kami. Parang gano'n. Oh, <laughs> masama. Talagang masama. Kaya maski na ganun si Trump kasi, iba rin klase. New Yorker talaga eh.
Oo.
Bastos eh. <laughs> May pagka ganon. May pagka loko.
Oo.
Saka ano, denigrating everybody. <laughs> Lahat, siya lang magaling ang putra.
Oo. Oo.
Pero, despite everything else, they think that he has been a good president in the 4 years eh.
Oo.
At sabi nga nila, eh wala, unang-una, walang gera.
Mhm.
Pangalawa, magandang aming kita dito sa mga ano namin, na dagdagan kami in terms of <clears throat> low inflation, etc. and everything. Magandang buhay namin.
Mhm, mhm, mhm.
Yun ang tingin nila. Kaya ganyan ang ano eh, kaya ganyan eh. Kaya sinasabi mo, yun din kausap ko kahapon, na eh, meron kami lunch.
Mhm.
Yung sinasabi niya eh. Kasi sila, may mail-in eh. May mail-in.
Mm, mm.
Kaya dumating daw sa kanya yung mga ano, yung Ano yung balota in effect, pipilapan niya. So nagtatalo sila ng kaibigan niya. Ano, kanino ba tayo, et cetera, et cetera. Sabi niya mismo, ikaw, kung sa tingin mo mas maganda buhay mo dati, di ikaw.
Oo.
Sabi mo, ano ka, Harris ka, eh, kasama ka naman doon.
Pero for this part of the world, lalo na sa atin sa Pilipinas, eh, dito sa atin, ayan, maraming diskusyon na makakabuti ba ang isang Trump president sa atin?
Malaking bagay.
At may mga nagsasabi, looks like if it's the Democrats who win, o sila Harris, mas okay sa atin. Eh, one can never tell. I mean, kasi si Trump kasi, eh, bro, ikaw politiko ko dati, Kong John, at eh, siyempre, a lot, ako, pag pinakinggan ko si Trump, a lot of that is really political statements.
You can never tell.
I mean, basta sinabi niya, ay, di, pasisingil ko sa kanila yung defense budget sa mga ibang bansa pag if they're looking for an umbrella, defense umbrella sa US, you'll pay through the nose.
Yes. Oh. Oh, eh, di, mag-contribute kayo.
Mag-contribute, sa totoo lang, hindi naman, ang hirap pa implement yon. And other stuff, di ba?
Oo.
Yung trade protectionism na gagawin niya sa US and all that.
Oo. Yung America First, America First.
Oh, America First. All of those sound good, really, sa totoo lang.
Hindi, pero
But they are very hard to implement, bro.
hindi, tsaka politika yon.
Oh, politika na yun.
At ang ano ni Trump, sabi, yung he can handle power.
Oo.
In other words, sabi, ang kanya eh ano eh peace through strength siya eh.
Oo.
So sabi niya, hindi. Itong mga ito ngayon, all of those who are now in the lookout, looking at the America, kung kaya pa nilang mag-ayos niya lahat, everybody will be, kumbaga, na-checkmate niya.
At yung Oo.
Yun ang tingin niya. At kaya niya makipag-usap ng mabuti because handa siyang gumalaw ng mabuti at alam niya ang dapat niyang gawin. Parang ganun. In other words, America will be back on the world stage. Kasi ngayon, ang tingin ng marami, sina Biden at sina Harris, <laughs> yes, they've been under it.
Oo. They've been on the run, on the retreat, whether it's military strategies, ano, or in the economy.
But engagement in the economy, engagement in trade, engagement in the military, ano, et cetera.
Oo.
Medyo ano sila.
In the management of the immigration issue, employment, ano.
Yes. Oo, parang ang tingin nila, wala. Itong dalawang to, Harris at saka Biden, parehong ano to.
And I have to admit, minsan, pag si Harris is talking, eh, sinasabi mo si Trump mahilig sa political statements. Kay Harris, siya nag-imbento ng motherhood statement eh.
Wala. <laughs>
Wala talagang ano, wala kang makukuha.
Wala kang makukuha.
Really, it's very obvious that she's, I don't know, representing certain <laughs> interests sa US na ano.
Hindi. Binanatan siya ng CNN, Brad. Meron siyang ad na CNN to, which is traditional ng kanila yan.
CNN na yun, ha, which is traditionally kakampi lagi ng Democrats. Oo.
Meron siyang ad na Iba sinasabi doon sa Michigan at saka iba sinasabi doon sa Pennsylvania. Parehong ad to, sa kanya pareho. So doon sa Michigan, ini-emphasize niya yung tungkol sa pag-ano sa Gaza, etc. Yung ano para sa Palestinian state, etc., etc. Dito sa Pennsylvania, ini-emphasize niya yung ano para sa Israel at lahat.
Right.
Yung gano'n yung medyo sa paano ba to?
Nilalaro lang niya, oo, eh.
Laro.
Depende kung sino yung audience niya.
O sinong audience niya?
Eh, ang akin, ang mga Amerikano hindi tanga eh. They're seeing through that na ito ba ang gusto natin maging presidente?
<laughs> Actually, yun doon siya nayayari ngayon.
Na ano sila, oo. Oo.
Ito, ginagawa kaming tanga nito.
Yeah. Whereas si Trump, take it or leave it.
<laughs>
And even yung mga Philippine Philams nga na nakausap ko na right now nagbabakasyon sa Pilipinas, they see that this guy, merong ano, may strategy. At kung hindi mo hindi ka payag doon sa strategy na, that's up to you. But here's the strategy.
Oo. Ito meron. Itong isa.
Wala eh.
<laughs> Pag ganun-ganon eh.
I'm really... But we'll see. I mean, again, it's an exciting race, how it's going to happen.
Oh. Ano, eh,
Kamusta ba sila sa ako minsan nakukomplikahan ako sa ano eh, sa mga sa halalan sa US eh, but yung numbers, I mean the numbers, ang hirap i ano eh.
kasi may electoral eh. Oo. Nananalo, hindi, halimbawa, nananalo sa popular vote, talo sa election. And that was, I was going through the history of this electoral college. That was a part of the, ano eh, part of the compromise in the Civil War.
Oo.
In order to have peace, nagkaroon sila ng mga compromises.
Okey.
Kasi nanalo yung North eh, meaning the Union nanalo versus the South, yun yung Confederacy.
Oo. Oo. Mm, mm, mm.
Sabi ng mga ano, eh paano ngayon yan? Paano yung mga small states?
Oo.
Paano yung mga slave? Yung tawag nila slave states.
Oo, oo.
What? Kasi kung naging popular vote lang ito, baka talo na kami.
Mhm.
Wala, nobody coming from the so-called slave states or from the smaller states will ever be elected as president if we divide that.
Mhm.
So we must have a situation where each and every state will have to be given the power to participate in electing the president, not just popular vote.
Some sort, oo. Mhm, mhm. Right.
So yan ang parang naging yun na naging binabasa. But ang ganda pala yung ano nila doon sa compromise nila in the Civil War.
Oo. Mhm.
Kasi pareho itong generals na ito, General Lee for the Confederacy and General Ulysses Grant for the Union.
Mhm.
Ano, they acted as real honest to goodness patriots and gentlemen.
Hmm.
Although they were leading different factions at the same time, yung it was more of the slave trade eh.
Yeah. Right, totoo.
Lumalabas na ganun eh. Oo.
Actually, yun, maganda yung origins nung kung paano naging ganito yung Electoral College.
Nung banatan. Oh.
But again, Kong Jonat, fast forward to today, again, nababahid ko dun sa kwentuhan ko dun sa mga kausap ko kahapon na Phil-Am.
Sa US lang meron nito. Although sa ibang parts ng mundo, ayun na yung conservatism, liberal.
They try. They try. Oh, ano.
Yung conservatism ng mga Amerikano ngayon has become really powerful na kasi para bang, oh, para bang this downward slide has to stop.
Iba. Nabago. Actually,
Ganun na sila eh.
yes.
So,
Actually, nabago pati yung make-up ng Republican Party.
Oh, right.
Kasi dati, <laughs> Republican Party sinasabi, hindi, mga party yan ng mga ano eh, party ng mga big business.
Oh. Mga big business at mga, di ba, yung,
Oh, these are the, ano, these are
no, hindi na ganun eh. I'll give you an example, bro, kasi medyo ako, I had the opportunity na mag-schooling ng konti.
the club guys. Oh.
Nung 80s, this was the late 80s, mid-80s.
Ikaw, galing ka sa Amerika eh.
Parang nung panahon noon, ang lakas ng liberals, ng Democrats, and the sentimiento about of government, do not makialam sa business, and more, what do you call this, mga benefits para sa mga poor, immigrants, at yung mga marginalized, bigay.
Oo.
Ngayon, ayaw na ng mga ayaw ng mga Amerikano na ngayon at dumami na ang conservatives, mga at yung mga Phil-Am kasama dito sa mga conservatives na teka muna, masyadong maraming libre na diyan.
Big government. Big government. At saka yung mga conservatives.
I mean, magtrabaho na tayo, trabaho.
Oo. Trabaho kayo. Kami nagtatrabaho.
Oo. And that has changed mula nung panahon ng Civil War at ano.
Eh, work, kaya nga,
Oo.
actually, kasi yung mga dati, yung mga conservatives, these are the members of the clubhouses.
Yeah.
Yung mga big, pero the majority, working class.
Oo, hindi na, hindi na. Oh, well, yes, sila pa rin, yes. But, oh, working class, oo.
Working class. Eh, the Republican Party has become the party of the working class.
At galit na galit sila sa, oo, right.
As compared with the Democrats. Originally, Democrats were the working class eh.
Tapos galit na galit sila yung tide has turned against the woke
Oh, yeah.
sentiment. Pag sinabing woke, yung political correctness, galit na galit na mga Amerikano sa gano'n na sumosobra na, lalo na yung mga military ano sa kanila, mga ex those in service or tapos yung nasa gender.
Oo. Ayaw nila yan. Ayaw nila ng ganon. Transgender, <laughs> yung mga ganon. Transgender in sports, mga ganon klase.
Oo, kasi 'di ba nauso yung canceling, canceling, galit na galit sila noon na so the tide has turned because I think nagsimula rin naman 'to nung panahon ng mga McCarthyism na yon, ang lakas ng mga Democrats no ngayon.
Yes.
Ngayon suddenly it's changed. And this one, si Trump will reap that, siya nga ani niyan lahat.
At saka, ito. Actually, siya nagdala eh.
Oo. Oh, siya nagdala.
Siya nagdala niyan eh.
Oo.
Yung tungkol dyan sa mga ganyan. Yung mga school choice, transgender, yung tungkol sa wokeism.
Oo. Oo. Oo.
Kailangan, ano yan, reparations for the slaves, yung mga ganong klase.
Right. And then the real talk style ni Trump, i-add mo dito sa social media.
Iba. <laughs> Oh.
Abay, ganyan na lahat ng tao ngayon lumaban, magsalita.
Magtataka ka sa mga Pinoy ah, kasi dati, Democrats karamihan.
Oo. Oo. Totoo, totoo. Again, when I was there in the 80s, yung mga Pilipinong, I remember because I was in the East Coast at that time, maraming Pinoy kasi doktor, at saka at that time nasa tech industry.
Professionals. Yes.
Abay, lahat para kay, sino yung kandidato noon? Si Dukakis. Ano.
Dukakis.
Well, sila yung mga volunteer at ano. Nowadays, I look at the election, hindi lahat yan Trump, bro.
Oh.
Walang Democrats.
Yung nga,
Ilan, may ilan. Kaya sabi ko sa'yo, 80% eh. Walang Filipino-American doon na ano.
yung mga nakakausap mo na halos pareho tayo.
Oo.
Pero siyempre yung mga iba kong kamag-anak, mga Democrats talaga yun.
Oo, meron naman talaga.
Dahil yung kanila naman, okay sa kanila yung healthcare, <laughs> mga big government, eh, okay.
Oo, right.
Maraming binibigay gobyerno sa kanila.
Big government, sa education, sa teachers, ano, compensation, union, malakas.
Teachers Union, malakas, malakas. Government workers, government workers.
But ala eh, maraming nag-iisip ngayong Amerikano na, teka, sumobra na kayo sa benefits eh.
Iba, iba, iba.
Sumobra na kayo sa ano eh, yung
Eh lalo na itong ano, malaking issue pala itong illegal migrants. Malaki.
yeah, yan, malaking issue yan.
Yun sa border, malaking issue pala yan.
Although ano, that's not as simple as it sounds. Kasi sa totoo lang, maraming American businesses naman, they'd rather gusto na kasi yan ang mga ika nga workers nila para sa mga malalaking agri estates doon at saka industries.
Gusto nila yan. Oo. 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 At saka yan, kayang-kaya nilang lokohin yung mga.
Oo. I mean, pag sinara mo gripo dyan, eh, sino tatao dyan, ano, di ba? So, at the same time, si Kamala Harris is, eh, di ba, part Indian.
Eh, kaya, oo.
Ano. By the way, yung si J.D. Vance, yung vice president niya, asawa niya, ano, Indian din.
Yung asawa niya, Indian. Indian.
So, it's, ano eh, interesting.
Na balanse, balanse. Pero, mabigat. At saka, ang bilib ako, parang Joel, sa kanila, in terms of the, ano, yung mga punditry, they have a lot of these things. Of course, yung mga iba, sina Kamala Harris, puta, may problema ngayon sila, ah. Yung mga celebrities. Yung mga celebrities na dinadala ni Ka.
Oh, yun pa. Mga celebrities are into the act ngayon, ano,
Aha. Oh, pero ngayon, mayroon lumabas ngayon Diddy. Alam mo ba yung Diddy case?
si Taylor Swift. <laughs> Lahat sila andun.
Oh, lahat sila. Lahat yung Diddy Combs na yan, na workout, na may kaso tungkol sa sex trafficking, lahat, etc., with big parties. Yung mga celebrities na dinala ni Kamala sa mga rallies niya, involved.
Oo.
Grabe. Grabe. Yung medyo nagiging.
Right.
Kasi, yung parang ang naging nangyari sa kanila, yung ano yung naging pariwara.
Naging taint pa, oo.
<laughs> Kumbaga pariwara itong mga ito.
Oo.
And then, workout. Naging issue pa nga yung tungkol doon sa garbage eh.
Oo, yun.
Ang bilis ha. Bilib ako sa kanila. Ang bilis ng mga reaksyon at lahat. Mabigat, mabilis sila magtrabaho in terms of workout. Pero tignan natin how, bakit natin pinag-uusapan natin ito?
Tingnan natin na basta ang point oo.
Parang, kasi masyado tayo na ano sa Amerika eh.
May oo.
First of all, there are about 3 to 4 million Pinoys in America.
Mm.
Malaki. Malaki ang Pinoy. In certain states, for example, Nevada, for example, malaki ang impluwensya ng Pinoy.
Mm.
As a matter of fact, I remember, yung isang grupo ng Pinoy noon, kaya nanalo si dating Democratic leader Harry Reid, Senator Reid, because of the Pinoys.
Mm. Mm.
Kaya ang Pinoy sa major factor.
Okey. A major, ika nga force, oo, political force dun, oo.
Oh. Diyan sa Nevada, malakas.
Mm.
Malakas ang Pinoy community diyan.
Ito mga taga-subaybay tayo, Southern California, ano sila, ano, Trump, pro-Trump ang mga sila, eh, na ano, oo.
Yan, Southern California, malakas.
But siguro ang point ko lang talaga, the battle lines have been redrawn actually.
Have been drawn. Yes.
Yung dating mga akala, hindi na to the forces of black versus the forces of white, to forces of good versus evil, wala na, wala nang ganun.
Oh, wala na. Wala na, wala na. Wala na yun.
One could say na napaka-virulent. May mga kaibigan naman ako hanggang ngayon, <laughs> whether Pilipino at lalo na puti, eh talagang galit talaga kay Trump.
Galit na galit sila kay Trump.
Talagang Democrats, liberals, oo.
<laughs> Oh, ito si Trump na ito, ano to, bastos ito, maraming ginagawa.
Bastos talaga lahat. Eh, wala na tayong magagawa yung mga yun.
Wala ito. Sarili lang niya iniisip sa niya.
But I'm astounded by the attract o the turnaround, yung attraction ni Trump sa maraming mga, these are hardworking people.
The turn around.
Hindi sila yung mga what do you call this, country club set.
Country club, <laughs> hindi.
Hindi, hindi, pare.
Country club members.
These are guys, oo. So,
Saka ito yung mga kasama natin, mga kaibigan natin dyan. Pag Sunday, yan, <laughs> nag-aayos lahat, das barbecue.
oo, oo.
Tapos ito na naman, grind for the next, oh.
Oo. Grind na naman, trabaho. Yan yung sila. Ano sila, yung sawang-sawa na sila, yung mga parang entitled, yung mga minorities, mga immigrants, may mga hindi ba ayuda eh.
Oh, entitlement. <laughs> Oh.
It's really welfare at ano eh, sawang-sawa na sila doon samantalang kami naghihirap, ano, hindi kami nakakakuha.
Ngayon, even the black community is turned around, ah, parang by the way, parang
Oh, even the black community. Gaya nun.
sila entitlement sa lahat.
Kasi again, not, buti hindi naman tayo pwedeng tawaging racist dito nasa ibang, in the Black Lives Matter movement, yung BLM, nakasama pa yan eh.
Hindi. Oh. Oh.
Kasi naging baliktad eh.
<laughs> Oh.
May mga kaibigan ako bro, dun sila sa California eh. Naging biktima sila nun ng BLM. Sinunog yung kanilang business at ano, no, di ba?
Oh.
Yung ngayon pa, yung naging eternal
Naging ano pa eh, naging oh.
Republicans na itong mga to, bro, ano, so it's as simple as that eh. So, well, nothing as simple as that.
Wokeism yun, wokeism yun.
So, wokeism ang nangyari balik.
Oh, ang nangyari dyan. Pero, eh well, bakit natin pinag-uusapan to?
So, interesting.
Napakalaki po ang impluwensya ng Amerika sa atin. Yeah, aside from the fact
Baka yung EDCA, singilin tayo. Ganun ang mangyari niyan.
<laughs> that there are about 4, 5 million Filipinos in America, of Filipino descent at lahat. Eh, napakalaki po ang ano nila dito. Kasi halimbawa sa ngayon, we have this agreements, EDCA, di ba? We have EDCA sites all over the country at lahat.
Mm.
And of course, ang dami.
May mapa akong nakita, ang dami pala, nakakalat talaga oh, sa ano, oo.
Ang dami. Dami. Mga 9 to 11 ang EDCA sites dito sa Pilipinas.
Oo.
And then of course, nandito rin yung, pag sinabi mo Amerika, dala-dala na niya lahat yung mga ibang powers.
Mm.
Europe, European Union, Australia, Japan, Korea, ganon.
Right.
So we are involved. Hindi natin pwedeng hiwalayin ang ating, the fate of the country and our people, hindi pwedeng hiwalay dito sa nangyayari rin sa Amerika.
Mhm.
In the same manner, na ganyan din sa China, in Russia at lahat.
Oo.
We have to be on the lookout for our own self-interest. Anong pinakamaganda para sa national interest natin sa Pilipinas, no? At the same time, siyempre, tignan natin how we can balance off, etc. Kaya, yung, siyempre, <clears throat> our approaches to all of these things happening across the globe, eh, medyo mabigat-bigat na workout yan.
Mhm.
Kagaya ngayon, paring Joel, dati-dati, hindi natin napapansin yung entry ng India into the country. Ah. Ngayon, lumalakas. Ngayon, lumalakas. Ang lakas ng ano.
Oh, yeah, oo.
Yeah, healthcare, of course, agri because of the rice, tech.
Tech, oo. During the Indian Independence Day celebration, so 2 months ago, may mga nakilala ko, they're into, a lot of them are in Central Luzon, Calabarzon, at even South Agri.
Yes. Agri, ah. Agri, meron silang, may malakas ang entry.
Lakas. At tech companies, which is good, sabi ko nga, tech, oh, healthcare.
At tech, of course, tech. Of course. Healthcare. Tech at lahat.
Maganda.
Mabigat. Eh. So, tignan natin. So, eh, oo.
So let's be more international. Wag naman tayo puro Amerika at ano, oo.
But at the same time, we have to settle our roots. We have to be rooted out in our own interest. Hindi po pwede yung, tanggap tayo na hindi naman natin naaayos yung ating plataforma.
Okay.
Yun lang naman ang palagi natin sinasabi.
Right.
Oo, tanggapin natin itong mga ito. Pero tignan natin kung saan natin dadalhin yan para mas matibay ang ating pundasyon. Yun lang.
Huwag tayong bigay ng bigay ng incentives sa mga kung kani-kanino.
Ay. <laughs>